Nakarating na ba kayo tumigil upang isipin ang tungkol sa kapangyarihan na umiiral sa panalangin? Paano kung sabihin ko sa iyo na mayroong isang panalangin na napakalakas na literal na maiyanig ang pundasyon ng impyerno at ganap na baguhin ang iyong buhay? Ito ay hindi lamang isang walang laman na pangako, ngunit isang katotohanan na batay sa salita ng Diyos. Ngayon, magbubunyag ako ng isang bagay na hindi alam ng maraming tao, isang bagay na maaaring magbago ng iyong espiritual, emosyonal at maging pisikal na mga laban. Ang video na ito ay maaaring maging punto ng pagbabago sa iyong paglalakad kasama ang Diyos. Mag-isip sa akin saglit. Ilang beses ka na bang nanalangin at naramdaman mo na ang iyong mga salita ay hindi pumapasok sa bubong? Ilang beses mo na bang tinatanong sa sarili mo, nakikinig ba talaga sa akin ang Diyos? Tama ba ang paraan ng pagdarasal ko? Bakit parang hindi gumagana ang mga panalangin ko? Kung naramdaman mo na ito, manatili sa akin hanggang sa katapusan ng video na ito dahil tuturuan kita ngayon, batay sa Biblia, kung paano magsabi ng mga panalangin na hindi lamang naririnig, ngunit may kapangyarihan na ilipat ang langit, putulin ang mga espiritual na tanikala at magdala ng mga konkretong sagot sa iyong buhay. At itatanong ko sa iyo, ano ang gagawin mo kung natuklasan mo ang sikreto ng isang panalangin na hindi nabigo? Ano kaya ang magiging buhay mo kung matututo kang manalangin ng may ganitong pananampalataya, katapangan at autoridad na hindi kayang labanan ng masamang puwersa? Iyan mismo ang matututuhan natin ngayon. Ngunit bago tayo sumabak sa paksang ito, nais kong bigyan ka ng isang kagyat na dahilan upang panoorin ang video na ito hanggang sa huli. Itinuturo sa atin ng Biblia sa Efeso six two na ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, mga kapangyarihan at espiritual na puwersa ng kasamaan. Nangangahulugan ito na ang mga laban na kinakaharap mo sa iyong pang-araw-araw na buhay, maging sa iyong pamilya, sa trabaho, sa iyong kalusugan o sa iyong isip, ay hindi lamang natural na mga pangyayari. Mayroon silang espiritual na bahagi at kailangan mong maging handa upang madaig ang mga ito. At alam mo kung ano ang mabuting balita.
Binigyan ka na ng Diyos ng mga tool para manalo. Ang panalangin ay hindi lamang pakikipag-usap sa Diyos. Ito ay isang makapangyarihang espiritual na sandata na may kapangyarihang magwasak ng mga muog, magwasak ng mga hadlang at magbukas ng mga pinto na walang sinuman ang maaaring magsara. At ngayon, sa video na ito, matuklasan mo kung paano gamitin ang sandata na ito sa estratehiko at epektibong paraan upang hindi ka na muling makaramdam ng kawalan ng lakas sa harap ng mga hamon ng buhay. Narito ang matututunan mo ngayon, ang mga lihim na nakatago sa Biblia kung paano mabisang manalangin, paano ma-access ang kapangyarihan ng Banal na Espiritu upang baguhin ang iyong mga panalangin sa hindi magagapi na mga sandata. At ano ang mga karaniwang pagkakamali na ginagawa ng maraming Kristiyano sa panalangin na pumipigil sa kanilang mga salita na magkaroon ng epekto na nais ng Diyos. Ngayon, gusto kong pagnilayan mo ako. Handa ka bang labanan ang mga espiritual na labanan na nasa paligid mo? Naniniwala ka ba na magagamit ng Diyos ang iyong mga panalangin para baguhin ang mga posibleng sitwasyon? O pinahintulutan mo ba ang pagdududa at takot na pahinain ang iyong pananampalataya? Pag-isipan iyan habang sinusuri natin ang video na ito. Ngunit bago tayo magsimula, kailangan kong gawin mo ang tatlong mahahalagang bagay ngayon. Mag-subscribe sa channel at i-activate ang notification bell. Ito ay mahalaga upang hindi mo makalimutan ang susunod na nilalaman na, tulad nito, ay naglalayong palakasin ang iyong pananampalataya at tulungan kang umunlad sa espiritual. Ang bawat video ay isang pagkakataon upang mas malalim pa ang kaalaman sa salita ng Diyos. Iwanan ang iyong komento sa ibaba. Gusto kong malaman kumusta ang prayer life mo ngayon. Ano ang mga pinakamalaking laban na kinakaharap mo at paano ka umaasa na makakatulong sa iyo ang panalangin. Ang iyong pakikilahok ay mahalaga at binasa ko ng mabuti ang bawat komento dahil ang channel na ito ay ginawa para sa iyo. Ibahagi ang video na ito sa isang taong kailangang marinig ang mensaheng ito. Alam nating lahat ang mga taong nahihirapan at maaaring makinabang sa makapangyarihang paghahayag na ito. Maaari kang maging instrumento ng Diyos upang dalhin ang pagbabagong ito ng mensahe sa buhay ng isang tao.
At narito ang isang hamon para sa iyo. Panoorin ang video na ito hanggang sa huli, nang hindi lumilitaw sa anumang bahagi. Dahil ang huling paghahayag na ibabahagi ko ay maaaring maging pangunahing punto sa pag-unlock ng isang bagay na natigil sa iyong buhay. Ngayon, kunin ang iyong Biblia, buksan ang iyong puso at sumama sa akin sa paglalakbay na ito ng espiritual na pagtuklas. Ngayon, matuto kang magdasal ng napakalakas upang walang masamang puwersa ang makakalaban. Handa ka na ba? Kaya, magsimula tayo. Bakit napakahalaga ng pagdarasal? Ang panalangin ay ang direktang daluyan ng komunikasyon sa Diyos. Isipin mo sa akin, sino sa tingin mo ang mas malakas? Ikaw o ang Diyos? Ngayon, isipin ang pagkakaroon ng direktang access sa lumikha ng lahat. Ang panalangin ay hindi lamang pagsasalita. Ito ang paraan upang maisaaktibo ang banal na kapangyarihan sa iyong buhay. Sinabi ni Jesus, anumang mga bagay na hingin ninyo sa panalangin, sa pananampalataya ay iyong tatanggapin. Mateo twenty-one twenty-two. Ang pangakong ito ay totoo. Kaya bakit madalas nating nararamdaman na ang ating mga panalangin ay hindi epektibo? Nagdarasal ba tayo sa tamang paraan? O minamaliit ba natin ang kapangyarihang nasa ating mga kamay? Ano sa tingin mo? Naniniwala ka ba na ginagamit mo ang buong potensyal ng panalangin sa iyong buhay? Ano ang panalangin na nagpapababa ng impyerno? Itinuturo sa atin ng Biblia na may mga pagkakataon na ang isang panalangin ay kailangang lumagpas sa karaniwang mga salita. Sa Efeso six twelve, ipinadala ni Pablo na ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, kapangyarihan at espiritual na puwersa ng kasamaan. Nangangahulugan ito na kailangan natin ng mabisang espiritual na sandata upang manalo. Ang panalangin nagpapababa ng impyerno ay isang panalangin ng hindi natitinag na pananampalataya na nakasalig sa salita ng Diyos at pinalakas ng banal na Espiritu. Ang Espiritu Santo ang ating katulong sa panalangin. Maraming beses, hindi man lang natin alam kung paano manalangin o kung ano ang hihilingin, ngunit sinasabi sa Roma eight twenty-six, tinutulungan tayo ng Espiritu sa ating kahinaan sapagkat hindi natin alam kung paano manalangin ayon sa nararapat, ngunit ang Espiritu mismo ay namamagitan para sa atin na may hindi maipaliwanag na mga daing. Ang banal na Espiritu ang nagpapalit ng ating mga simpleng salita upang maging makapangyarihang sandata. Nasubukan mo na bang manalangin para sa tulong ng direkta mula sa banal na Espiritu? Kung hindi, ituturo ko sa iyo kung paano gawin iyon mamaya sa video na ito.
Binigyan ni Jesus ang kanyang mga disipulo ng autoridad na magpalayas ng mga demonyo at magpagaling ng mga may sakit. Lucas ten nineteen. Ang autoridad na ito ay hindi limitado sa mga disipulong iyon, ngunit ibinigay sa lahat ng naniniwala sa Kanya. Nangangahulugan ito na ikaw, bilang anak ng Diyos, ay may autoridad na gamitin ang panalangin bilang isang espiritual na sandata. Ngunit narito ang pinakabuod, ang autoridad na walang kaalaman ay walang silbi. Isipin ang isang tao na may isang susi upang magbukas ng isang ligtas na puno ng mga kayamanan, ngunit na hindi alam kung paano gamitin ito. Maraming mga Kristiyano ang may autoridad, ngunit hindi alam kung paano gamitin ang panalangin sa estratehikong paraan upang talunin ang kaaway. Ginagamit mo ba ang autoridad na ibinigay sa iyo ni Jesus? Ang Biblia ay nagbibigay sa atin ng hindi kapani-paniwalang mga halimbawa ng mga panalangin na nagpabago sa mga imposibleng sitwasyon. Nanalangin si Elias at nahulog ang apoy mula sa langit. Nanalangin si Josaphat at natalo ang isang buong hukbo nang hindi kinakailangang magbuhat ng espada ang Israel. Nanalangin sina Pablo at Silas sa bilangguan at naputol ang mga tanikala. Ang mga halimbawang ito ay may pagkakatulad. Lahat ng mga panalangin ito ay dasal ng may pananampalataya, katapangan at lubos na pag-asa sa Diyos. Hindi sila mekanikal o paulit-ulit na mga panalangin. Ang mga ito ay mga panalangin na nagmula sa puso at puno ng layunin. Ngayon, huminto sandali at isipin, kumusta ang iyong mga panalangin ngayon? Inakusahan ba sila ng pananampalataya at layunin, o ang mga ito ay mga salita lamang na binibigkas mula sa kaugalian? Pagnilayan at ibahagi ang iyong karanasan sa mga komento. Ang isa sa pinakamahalagang bagay tungkol sa panalangin na nagpapababa ng impyerno ay ang kalinawan ng layunin. Bakit ka nagdarasal? Ano ang laban na kinakaharap mo? Tinatawag tayo ng Diyos na manalangin ng may intensyonal. Nilinaw ni Jesus sa Marcos thirteen, ano man ang hingin ninyo sa panalangin, maniwala kayo na tatanggapin ninyo iyon at ito'y magiging iyo. Pansinin na tinawag niya tayo upang magtanong at maniwala.
Kung wala ang dalawang elementong ito, maaaring mawalan ng lakas ang ating mga panalangin. Isipin mo ito sa akin, madalas tayong nagdarasal nang hindi talaga naniniwala na may magbabago. Nangyari na ba ito sa iyo? Marahil ay nagdasal ka na nang nagmamadali o wala sa nakagawiang gawain, nang walang pananalig sa iyong puso na talagang kayang ilipat ng Diyos ang mga bundok. Paano magiging iba kung ang bawat salitang sinabi mo ay puno ng pananampalataya at lubos na pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos? Ang isang malakas na panalangin ay batay sa mga pangako ng salita ng Diyos. Kapag nananalangin tayo gamit ang banal na kasulatan, literal na nilalagay natin ang Diyos sa kanyang salita. Siya mismo ang nagsabi sa Isaiah fifty-five eleven na ang kanyang salita ay hindi nagbabalik na walang kabuluhan, ngunit tinutupad ang kung saan ito ipinadala. Halimbawa, kung nakakaranas ka ng takot, maaari mong ipahayag sa panalangin. Ang Panginoon ang aking liwanag at aking kaligtasan, kanino ako matatakot? Mga Awit two seventy-one. Eh kung kailangan mo ng probisyon, ipahayag, ibibigay ng aking Diyos ang lahat ng iyong mga pangangailangan ayon sa kanyang maluwalhating kayamanan kay Kristo Jesus. Pilipos four nineteen. Binabago ng gawaing ito ang isang ordinaryong panalangin sa isang panalangin na batay sa katotohanan ng Diyos, at ito ay yumanig sa kaharian ng kadiliman. Itinuturo sa atin ng Santiago five sixteen na ang panalangin ng taong matuwid ay lubos na nakikinabang sa epekto nito. Ngunit ano ang ibig sabihin ng taimtim na manalangin? Ito ay hindi lamang pagdarasal na may malakas na salita o damdamin, ngunit may pusong nakahanay sa puso ng Diyos na may pananampalatayang hindi tumatanggap ng pagkatalo. Binigyan tayo ni Jesus ng isang halimbawa nito sa Getsemani nang siya ay marubdob na panalangin na nagpapawis ng mga patak ng dugo. Ipinakita niya sa amin na ang panalangin ay hindi tungkol sa pag-uulit ng magagandang parirala, ngunit tungkol sa pagbibigay ng iyong sarili ng lubusan sa Diyos. Higit sa mga salitang ginagamit natin, tinitingnan ng Diyos ang puso. Sa Mateo chapter seven, si Jesus ay nagbabala laban sa mga panalangin ginawa ng wala sa loob tulad ng mga mapagkunwari na nagsasalita para lamang makita ng iba. Tinawag niya tayong manalangin ng palihim, ng may katapatan at pagpapakumbaba. Ito ang panalangin na umaantig sa puso ng Diyos at may kapangyarihang baguhin ang mga pangyayari. Ngayon tanong ko, kumusta ang puso mo kapag nagdarasal ka? Ikaw ba ay puno ng pananampalataya o natigil sa pagdududa?
Ikaw ba ay naghahangad na pasayahin ang Diyos o sinusubukang tuparin ang isang relihiyosong obligasyon? Ang pagninilay-nilay dito ay maaaring maging simula ng isang makapangyarihang pagbabago sa iyong buhay panalangin. Ang isa pang katangian ng panalangin na nagpapababa ng impyerno ay ang kapangyarihan ng pamamagitan. Kapag nananalangin tayo para sa ibang tao, nakatayo tayo sa puwang tulad ng ginawa ni Moises para sa mga tao ng Israel. Sa Exodo twenty-one eleven to fourteen, makikita natin si Moises na namamagitan upang hindi lilipulin ng Diyos ang mga Israelita dahil sa kanilang pagsuway. Napakalakas ng kanyang panalangin kaya naantig nito ang puso ng Diyos. Ang pamamagitan ay isang gawa ng pagmamahal at pagsunod. Ito ay isang paalala na tayo ay nasa isang labanan hindi lamang para sa ating sarili, kundi para din sa mga buhay sa ating paligid. Sino sa iyong buhay ang nangangailangan ng pamamagitan ngayon? Huminto ka na ba para isipin ang epekto ng iyong mga panalangin sa buhay ng isang tao? Naisip mo na ba kung ano ang nangyayari sa espiritual na kaharian habang ikaw ay nananalangin? Sa Daniel Destum makikita natin ang isang hindi kapani-paniwalang halimbawa nito. Si Daniel ay nanalangin at nagayuno sa loob ng twenty-one araw at sa pagtatapos ay nakatanggap siya ng pagdalaw mula sa isang anghel na nagpahayag na mula sa unang araw ang kanyang panalangin ay dininig. Gayunpaman, mayroong isang espiritual na labanan sa langit na naantala ang pagtugon. Ito ay nagpapakita na habang tayo ay nananalangin, ang Diyos ay kumikilos, ngunit ang kaaway ay nakikipaglaban din upang pigilan ang mga sagot na dumating. Hindi ba't ang pagkaalam nito ay nagbibigay sa iyo ng higit pang pagganyak na matiyaga sa pananalangin? Madalas tayong sumuko bago makita ang resulta, ngunit paano kung ang sagot ay isang hakbang na lang? Ano sa palagay mo ang mangyayari kung hindi ka tumigil sa pagdarasal? Kung naabot mo na ito, naiintindihan mo na na ang panalangin ay isang makapangyarihang sandata, ngunit ito ay simula pa lamang. Sa susunod na blok, tatalakayin pa natin ang tungkol sa mga diskarte sa Biblia para sa pagdarasal ng mas epektibo at kung paano i-activate ang kapangyarihan ng Banal na Espiritu sa iyong mga panalangin. Inilalarawan ng Biblia ang ating spiritual na buhay bilang isang labanan.
Sa Efeso six twenty-six, inutusan tayo ni Pablo na isuot ang buong baluti ng Diyos at ang huling elemento ng baluti na iyon ay panalangin. Sabi niya, manalangin sa Espiritu sa lahat ng panahon na may buong panalangin at daing. Efeso six to eighteen. Ipinapakita nito sa atin na ang panalangin ay hindi lamang isang kasangkapan, ngunit isang kailangang-kailangan na sandata upang manalo sa mga espiritual na labanan. Isipin ng isang sundalo na papasok sa labanan nang hindi ginagamit ang kanyang pinakamahusay na sandata. Parang absurd, di ba? Ngunit iyo mismo ang ginagawa ng maraming Kristiyano kapag hindi nila pinababayaan ang panalangin. Huminto ka na ba upang isipin kung gaano ang panalangin ng iyong linya ng depensa at pag-atake laban sa mga puwersa ng kasamaan? Sinasabi sa atin ng Hebreo eleven to six na kung walang pananampalataya ay imposibleng kalugdan ng Diyos. Nangangahulugan ito na ang pagdarasal ng hindi naniniwala sa kapangyarihan ng Diyos ay parang paghagis ng mga salita sa hangin. Madalas na sinaway ni Jesus ang kanyang mga alagad dahil sa kanilang kawalan ng pananampalataya, na nagpapakita na ang mahalagang elemento ng mabisang panalangin ay ang paniniwalang ginagawa at gagawin ng Diyos. Ang isang malinaw na halimbawa nito ay ang babaeng inaagasan ng dugo sa Marcos five twenty-five thirty-four. Hindi lamang siya naniniwala na mapapagaling siya ni Jesus, ngunit nagkaroon siya ng katapangan na kumilos ayon sa pananampalatayang iyon. Nang mahawakan niya ang laylayan ng kanyang damit, agad siyang gumaling. Ngayon, isipin mo ako, nanalangin ka ba nang may ganoon ding katapangan at kumpiyansa? O marahil, hinayaan mo bang nakawin ng pagdududa ang kapangyarihan ng iyong panalangin? Kung alam mong may kapangyarihan ng iyong mga panalangin na baguhin ang anumang sitwasyon, ano kaya ang magiging saloobin mo ngayon? Ang makapangyarihang panalangin ay isang pare-parehong panalangin din. Ang Lucas the nine two one eight ay nagbibigay sa atin ng talinghaga ng matiyagang balo na patuloy na humihingi ng katarungan sa hukom hanggang sa wakas ay pinagbigyan niya ang kahilingan nito. Ginamit ni Jesus ang kwentong ito upang ituro sa atin ang kahalagahan ng hindi kailanman pagsuko sa panalangin. Maraming beses, nagdarasal tayo para sa isang bagay at kung hindi natin makita ang agarang sagot, sumusuko tayo. Ngunit hinihimok tayo ng Biblia na magpatuloy. Isipin si Daniel na nanalangin ng thousand na araw bago dumating ang sagot.
Ang pagkakapare-pareho sa panalangin ay tanda ng pananampalataya at determinasyon. Ilang beses ka nang tumigil sa pagdarasal dahil akala mo hindi nakikinig ang Diyos. Paano kung ngayon ang araw na malapit nang dumating ang iyong sagot? Patuloy ka bang magdasal o susuko ka na? Ang panalangin sa Banal na Espiritu ay isa sa pinakamakapangyarihang kasangkapan na ginagamit ng isang Kristiyano. Sa Judas four twenty, inutusan tayong patatagin ang ating sarili sa ating pinakabanal na pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin sa Espiritu Santo. Hindi lamang ito nangangahulugan ng pagdarasal sa mga wika, tulad ng binanggit sa Prupon mga taga-Korinto, part to part to part fifteen. Ngunit pinahihintulutan din ang banal na Espiritu na gabayan ang ating mga salita, intensyon at maging ang ating pananahimik. Sinasabi sa atin ng Roma eight twenty-six na ang Espiritu ay namamagitan para sa atin sa mga daing na hindi mabigkas. Nangangahulugan ito na kahit na hindi natin alam kung ano ang sasabihin o kung paano manalangin, ang banal na Espiritu ay kumikilos para sa atin. Nasubukan mo na bang ganap na ibigay ang iyong mga panalangin sa banal na Espiritu? Ano kaya ang mangyayari kung sa halip na makipagpunyagi sa sarili mong mga salita, hahayaan mo ang banal na Espiritu na manguna sa iyong panalangin? Binigyan tayo ni Jesus ng autoridad na manalangin ng buong tapang. Sinabi niya, "Katotohanang sinasabi ko sa inyo, anuman ang inyong talian sa lupa ay tatalian sa langit, at anumang inyong kalagan sa lupa ay kakalagan sa langit." Mateo eighteen. Ang autoridad na ito ay hindi sa atin, ngunit ipinagkaloob sa atin ni Kristo. Kapag nananalangin ka ng may autoridad, ginagamit mo ang karapatang ibinigay ni Jesus upang madaig ang mga puwersa ng kasamaan. Nangangahulugan ito na maaari kang manalangin na nagdedeklara ng tagumpay laban sa sakit, paglaya mula sa pang-aapi at pagpapanumbalik ng mga buhay. Tandaan, ang pagdarasal ng may autoridad ay hindi pagsigaw o paghingi sa Diyos. Sa halip ay nananalangin ng may pagtitiwala sa kanyang kapangyarihan at pangako. Ipinahayag mo ba sa panalangin ang autoridad na ibinigay sa iyo ni Jesus? O nilimitahan mo ba ang iyong sarili sa paghingi ng walang pananalig? Ang pag-aayuno ay isa pang elemento na nagpapahusay sa panalangin. Sa Mateo fifteen twenty-one, Ipinaliwanag ni Jesus sa kanyang mga alagad na ang ilang uri ng pang-aapi ay malalampasan lamang sa pamamagitan ng panalangin at pag-aayuno. Ang pag-aayuno ay isang ganap na pagsuko na nagpapakita ng ating pag-asa sa Diyos at nagpapataas ng ating espiritual na pagiging sensitibo. Kung ikaw ay nahaharap sa isang matinding espiritual na labanan, isaalang-alang na isama ang pag-aayuno sa iyong pagsasanay sa panalangin. Nasubukan mo na bang pagsamahin ang panalangin at pag-aayuno sa paghahanap ng sagot o tagumpay? Sa palagay mo, paano nito maaaring baguhin ang paraan ng pagharap mo sa iyong mga pakikibaka? Ang pasasalamat ay isang mahalagang bahagi ng mabisang panalangin. Ang Filipos four six ay nagtuturo sa atin na iharap ang ating mga kahilingan sa Diyos na may pasasalamat. Kapag tayo ay nagpapasalamat, kinikilala natin ang kabutihan ng Diyos bago pa man natin makita ang sagot. Ang saloobing ito ng pasasalamat ay hindi lamang nagpaparangal sa Diyos, kundi nagpapatibay din ng ating pananampalataya. Isipin kung paano nagbabago ang iyong pananaw kapag nagsimula kang magpasalamat sa Diyos para sa mga bagay na hindi pa niya dapat gawin. Kasama mo na ba ang pasasalamat sa iyong mga panalangin o nakatuon ka lang sa pagtatanong, paano kung magsimulang magpasalamat ngayon para sa lahat ng ginawa ng Diyos sa iyong buhay? Bago tayo matapos, nais kong mag-iwan sa iyo ng isang mensahe na makapagpapagaan ng apoy ng pananampalataya sa iyong puso. Ang Diyos ay sumasa iyo at naririnig niya ang bawat salitang lumalabas sa iyong mga labi sa panalangin. Kahit na nahaharap ka sa pinakamalalaking laban sa iyong buhay, tandaan, ang Diyos na lumikha sa iyo ay siya ring kayang baguhin ang luha sa saya, kahinaan sa lakas at pagkatalo sa tagumpay. Ang panalangin ay hindi lamang isang ugali o isang ritual. Ito ang direktang daluyan sa Diyos na gumagawa ng imposible. Gaano man kalaki ang hamon sa harap mo, mas dakila pa ang Diyos na lumalaban para sa iyo. Gaya ng nasusulat sa Roma eight thirty-seven, sa lahat ng mga bagay na ito ay higit pa tayo sa mga mananalo sa pamamagitan niya na umibig sa atin. Kung pinanghihinaan ka ng loob, malaman mong hindi ka kinalimutan ng Diyos. Nagtatrabaho siya sa likod ng mga eksena kahit na hindi mo ito nakikita. Ang iyong panalangin ay may kapangyarihan. Huwag sumuko, pagtiyagaan. Tapat ang Diyos na tutuparin ang lahat ng kanyang ipinangako sa kanyang salita.
Gusto kong hamunin ka na isabuhay ito ngayon. Ano ang kailangan mong iharap sa Diyos sa panalangin? Ipikit mo ang iyong mga mata ngayon, isuko ito sa kanyang mga kamay, at magtiwala. Hinihintay ka ng Diyos na gawin ang unang hakbang ng pananampalataya dahil inihanda na niya ang natitirang daan. At tandaan, hindi ka nag-iisa. Sama-sama bilang isang komunidad ng pananampalataya, ipagpatuloy natin ang paghahanap sa Diyos, pag-aaral patungkol sa Kanya at pagbabahagi ng mga mensaheng ito ng pag-asa. Kung nakausap ka ng video na ito, magkomento sa ibaba, naniniwala ako sa kapangyarihan ng panalangin. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, i-activate ang notification bell at ibahagi ang mensaheng ito sa isang taong kailangang makarinig ng katotohanan ito. Ang iyong tagumpay ay nagsisimula sa isang hakbang ng pananampalataya at maaari mong gawin ang hakbang na ito ngayon din. Naway pagpalain ka ng Diyos ng malakas, palakasin ang iyong pananampalataya at i-renew ang iyong pag-asa. Sama-sama tayong maglakad sa paglalakbay na ito ng panalangin at tagumpay hanggang sa susunod na video.